Pagpasok po ng taon ay uh, nabalitaan na naman natin sa news na ang mga bilihin ay pataas na naman. Hindi ba? Okay. So, sabihin natin yung, yung mga noodles, bigas, ano, sardines, mga yung talagang basic na kinakain <laughs> natin. Ay, ah, naku, mam-, ang mamahal na naman. O nga naman, dati nga po yung binibili ko na five kilos, di ba? May na five kilos na bigas, ganyan. two hundred fifty lang po yun eh, dati. Ngayon, aba, naging three hundred plus, di ba? Sobrang mahal. So, ayun. Pero, siyempre, daming magrereklamo na naman, yung mga humahawak ng budget, mga misis, no? <laughs> Ano, ano mangyayari sa, ano, sa budget, samantalang ang mahal na naman ang bilihin. Kaya, pero alam niyo ba, sa isang, ano, isang banda, dapat magpasalamat pa po tayo. Ha? Bakit naman tayo magpapasalamat sa mataas na bilihin? Eh, kasi po, meron pa tayo nabibili. Di ho ba? Pumunta kayo sa, pa-, sa palengke. Ang daming naka-, nahandyan, no? Lahat ng kailangan natin nahandyan, no? Sa grocery, sa ano, di ba? Sa mga depart-, uh, sa mga supermarket, aba, punong-puno ang mga ano, ang mga, uh, estante. Katunayan na marami pa pong na, tayo nabibili. Pero alam niyo po ba, darating ang panahon na wala na tayo masyado mabibili. Ayan. Bakit? Eh, nakasulat po yan sa Bible eh. Bakit? Ano ba sinasabi sa Bible? Ano ito yung sinasabi sa Bible? Oh, sa Revelation six six, babasahin ko sa inyo. Ito sabi niya, um, Revelation six six, a quart of wheat for a day's wages. Yun. And, uh, three quarts of barley, yan, uh, for a day's wages. But do not damage the olive trees and the vineyards. Ibig sabihin, uh, one, ano daw sabi dito, one quart, a quart of wheat for a day's wages. Hmm? Yung wheat, <laughs> quart, ibig sabihin, one-fourth lang yun, one-fourth kilo siguro yun. Di ba? Eh, a day's wages, yun ang katumbas nun pagdating ng panahon. Ano po? At, uh, eh di kung ganon, i, i, ano natin dito sa ating, sa ating bansa, ano, magkano ba yung minimum wage natin ngayon? Dito daw po sa ano, sa, <laughs> dito sa Manila, ito po ay six hundred ten.
Per day, no? Pagka naman dun sa agriculture, ito po ay five hundred seventy-three. So kung ganun po, sabing ganun, isang quart ng, ng ano, ng wheat ay aabutin yon ng six hundred ten pesos pagdating ng panahon na yon, no po? Ngayon, eh, samantala ngayon, yung six hundred ten na minimum wage natin, makakabili pa po tayo ng mga sampung kilong bigas. Oh, di ba? Pagpasalamat natin. <laughs> Pero talaga pong mangyayari po yun kasi yun po yung sinasabi sa Bible. At I think, papalapit na po talaga tayo doon. Kasi nga po, ay mga na, ang sinasabi ng Panginoon na palatandaan ng kanyang muling pagbabalik, wars, uh, ayan, wars, rumors of wars, ganyan, lindol, no? Um, uh, baha, at kung ano-ano pa, mga, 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 mga sakuna, kung ano-ano, di ba? Yun po yung, yun po yung mga nakikita nating uh, mga ano, mga pangyayari <laughs> sa ating kapaligiran, di ba? Um, ngayon po, so kung ganun, padating na po yung panahon na talagang mamamahal ang mga bilihin. Eh, katulad niya, nagdidigmaan. Bakit ba biglang tumaas yung, yung gasoline last year, di ba? Dahil dun sa war. Last year lang ba yun? Parang mahigit na <laughs> matagal na yung war sa, sa Russia at saka sa ano, Ukraine. Eh ngayon, ako, meron ng ano, meron na namang, ayun, nagbobombahan na yung ano, yung, <laughs> yung U S, U K sa Yemen, di ba? Inano nila, binomba nila. Kasi naman, talagang gusto ng mga ito na tigilan na ng, pag, ng U S ang pag, ano, pagtulong sa Israel. Di ba? Eh, siyempre, alam nyo, ang sinasabi ng Bible is that kung sino nagbe-bless sa Israel, ibe-bless ng God. Pero kung sino mang nagka-curse sa Israel, ika-curse din ng God. Eh di siyempre, ayaw naman ng, ng U S na ma-curse sila, di ba? Ayun. So mga kababayan, bago po talaga mangyari yan, kasi yung pangyayari niyan ay nahandun na sa period ng dakilang kapighatian. May tinatawag na gano'n, Great Tribulation. At yun ay mangyayari after po ng rapture. Wow, <laughs> ano naman yung rapture? Yun po ay pagdagit. Yun po ay ano, uh, talagang kukunin na ng Panginoon Panginoong Jesus yung mga kanyang mga anak, yung mga sumampalataya sa Kanya dito sa lupa. Kasi meron sinasabi dito sa Thessalonians na uh, yung mga nasa lupa na ano, na um, sumampalataya sa Panginoong Jesus ay kukunin niya at susunduin niya doon sa lupa. Ayun. <laughs> So, yun yung tinatawag na rapture. Pero mauuna muna yung mga namatay na mananampalataya sa ating Panginoong Jesus. Ganyan. So, pagkaraan noon, ng, ng, basta biglang mawawala in a twinkling of an eye, mawawala ang mga mananampalataya kay Jesus dahil kasi susunduin na niya at dadalhin niya sa langit. Seven years na nahandon ang mga mananampalataya at binibigyan ng mga rewards. Oh, di ba? Pero ham, sa, samantalang yung mga tao na nandito sa lupa, mga naiwan, ano ang mangyayari? Ayun po, uh, makakaranas ng sobra, sobrang, sobrang kahirapan. Ganon. At um, yun nga po, dyan na yung sinasabi dito na talagang yung mga bilihin sobrang, sobrang mahal. Eh talagang bibili ka, ka kasi magugutom ka pag hindi ka bumili kahit na sobrang, sobrang mahal. Kaya mga kapatid, <clears throat> mga kababayan, kung wala, wala pa sa inyo ating Panginoong Jesus, siyempre, sino ba ang kukunin niya? Eh di mga sumampalataya sa Kanya na <clears throat> bilang Panginoon na tagapagligtas. Kaya yung sinasabi dun sa, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. Sila po yun. Ako kasama doon na tinanggap ko si Jesus bilang Lord and Savior noong September nineteen sixty-nine. Tagal na, di ba? <laughs> Ay, batang-bata pa ako noon. sixteen lang ako noon. Ano? So, alam ko, masasama ako doon sa rapture o yung pagdagit. Ayan. Para sa mga maiiwan naman, nawa ay ano, um, matanggap niyo pa rin si Jesus bilang Lord and Savior. Pero ngayon, na habang hindi pa nag-rapture, tanggapin niyo na siya bilang Panginoon ng inyong buhay. Ibig sabihin, kailangan mo na siyang sund- uh, uh, sambahin at sundin. Ano, ganon. Ngayon, uh, kailangan mamuhay ka para sa Kanya. Kasi nga, mabu- ano na eh, ibibigay mo na sa Kanya yung buhay mo. Ganon. So, magiging anak ka niya. But to all who received Him, who believed in His name, He gave the right to become children of God. Kung yung mga anak ng Diyos, yun po yung mararapture. Yun yung dadagitin.
<laughs> Ayun po. Tapos, so, ngayon, kapag bago mag-rapture, tinanggap mo si Jesus Christ, masasama ka doon, doon sa rapture. Hindi ka na makakaranas noong ano, tribulation, great tribulation. Ganon, sobrang hirap na nung katakot-takot na kamatay. One-third nga po ng ano, mankind mamamatay doon sa panahon na yon. So, habang ngayon may panahon pa, tanggapin mo na si Jesus bilang Lord and Savior of your life. Ano, so para talagang masarap naman po talaga na ikaw ay nasa ilalim ng pangangalaga ng Panginoon. Ayun. So, ayun po, ako po si Lola Madam, no? Kung hindi ko pa kayo, ano, uh, follower o subscriber, mag-subscribe na kayo kay Lola Madam. Ano po? At uh, mag-like, mag-share, mag-pindot uh, ng notification bell. So, ito po si Lola Madam, nagsasabi sa inyo na kapag ang Diyos ang ating gabay, kay saya ng buhay. God bless everyone. Bye-bye. Mwah!